Good afternoon, guys. Nangudkod na po ning pobreng manicurista. Tanawa kay iyang tiil, guys. Grabe jud kadako siyang ingrown. Musukol ra ba jud puting pilita. Puti nagbalaw intawon kog pahumok kay aron makuha jud iyang ingrown. Kay December pa guni karon pa nako nabalikan iyang ingrown. Salamat kayo sa nag-follow sa akong YouTube channel ha. Salamat kaayo sa share o like. Salamat kay sa mga grasya, mga panalangin karong adlaw. Salamat kaayo. Bye-bye. God bless.